Lalaki nagnakaw ng ahas at nilagay sa loob ng pantalon. Ano reaksyon mo kapag sinabi ko na may lalaki sa Oregon na may kalahating metrong ahas sa pantalon niya? Well, meron nga, pero hindi ito ang ahas na iniisip mo dahil literal ang ibig naming sabihin. Ang may-ari ng A to Z Pets na si Christine Buhan ay tinitignan ng C C T V nila matapos nila malaman noong Biyernes na nanakawan sila ng ahas. Makikita sa video na ito na may suspect na pumasok at nag-iikot sa tindahan bago niya kinuha ang black pastel ball python sa kulungan nito. At pinasok sa pantalon niya at tumakas. Sinabi ni Buhan na swerte ang magnanakaw dahil busog daw ang ahas, pero wish namin dito sa TomoNews na nakagat siya at nawalan ng sariling ahas. Hinahanap pa rin ng pulis ang magnanakaw at ang kasagwat nitong babae na asul ang buhok. Pero di natin alam kasi baka ninakaw lang niya yung ahas para ipakita sa babae na mahaba siya.